All-Star, All-Star Production.
All-Star.
Hanggang ngayon, kabilang pa rin naman ako dito. Pirma ni Gloc-9. Tapos pinalagyan ko na ng 44.
44.
Binabanggit talaga mismo ni Kuya Aris, ni Gloc-9. Pangalan ko mismo, sabi niya, "Etong Chestah, grabe to. Nilukot ni mukha ko." Parang nabaliw siya sa akin, parang ganun yung gusto niya sabihin. 2022, nanalo ko ng 44 bars din. 2023, nanalo ulit ako. Karoon kami ng kanta ni Don Pao na untitled, Tara. Tara, tara.
Lika na dito, di ka pa busy masyado. Pwede ka makitulog dito.
Wala yung kaso.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng
Ako nga pala si Chester, kilala bilang Chestah. Ito ang mga story ng tattoo ko. Ito yung sa likod ko.
All-Star.
All-Star, All-Star Production.
All-Star.
Yung All-Star kasi, ito yung hanggang ngayon, kabilang pa rin naman ako dito. Meron ako ditong mga kantang sumikat. Meron ako mga kanta sa YouTube na mga nag-million views. Production siya. May mga rapper, may mga artist. Sila Queen Money. Paranaque Rebels, All-Star din yan. Sila Lil Ron, shoutout kila Lil Ron. Oo, maraming sikat na rapper doon. Kagaya nila Don Pao, sila Don Last Rhyme, sila Yayoy. Siyempre, hindi naman mabubuo yan kung wala si Direk Alawakay. Siya ang parang pinakaulo namin, pinakatatay sa All-Star. 2015, dahil kay Don Last Rhyme, parang nag half a million views yata siya. Meron kaming kolabo ni Don Last Rhyme na kantang Bakit Ngayon Ka Lang. Tapos ang mga model namin doon, mga Showtime dancer. Shoutout kay Madsi tsaka kay Melvi. Yun yung unang-unang project ko sa All-Star. Tapos hanggang nasundan ng Best Wag sa Loob. Hindi pwede sa loob. Yan, kami kumanta nun. Hash yung pangalan niya dati, Marcos na ngayon. Tapos si Don Last Rhyme. Yun, yung mga kasama ko. Nasundan pa na nasundan. Nagkaroon kami ng kanta ni Don Pao na untitled, Tara. Tara, tara.
Lika na dito, di ka pa busy masyado. Pwede ka makitulog dito.
Wala yung kaso. Si Steel One, kagrupo ko siya CRSP. Shoutout kay Steel One. Kami yung mga nagla-love song dati dito sa Las Piñas, nakilala kami ng mga nagla-love song. Kasama ko si Flick One, yung kumanta ng Tala, parang ang tala. Yun, si Flick One yun. Yun, dahil dun, kumakanta-kanta kami, tapos parang naririnig-rinig na nila kami. Yung mga kanta namin, wala pang music video nun, pero nagmi-million views, nagkakalahating million. So parang yun, sinubukan lang nila akong papuntahin doon. Pagpunta ko doon, nag-on the spot ako ng kanta. Yun nga, yung Bakit Ngayon Ka Lang, nagustuhan ni Tisoy, ni Last Rhyme. Unang project ko nun, hindi ako nag-audition kasi sa All-Star kasi, mag-audition ka niyan. Taon-taon mag-audition ka. Sila Yayoy nag-audition yan. Si Miguelito, All-Star yun. Aring Manggi, All-Star yun. Ang kabatch niya 420 sila Yayoy. 2014 yata yun. Parang nauna sila sa akin eh. Tapos sila Young One, napunta rin. Di ako nag-audition. Kung kailangan naman nila ako, nagbabato naman ako sa kanila ng mga project. Pero huling project ko yata, mag-isang taon na. Yun lang, yung last na kanta ko sa kanila. Ano, dahil kay Arnel. Dito, kapitbahay ko. Kumakanta ako, naririnig nila ako dito. Eh, mga rapper sila, mga hip-hop sila eh. Bata pa ako nun. Sinubukan nila akong pagkurusin. Pangatlong araw, unang kanta naming nabuo, sumalang kaming rap contest, nag-champion. Okay, sabay yun, nagtuloy-tuloy na. Una kong makaranas na mag-record sa studio nila Lil Coley. Si Lil Coley, malaki din ang parte sa buhay niyan kasi si Lil Coley yung parang lumawak din ako dahil sa kanya, marami akong nakilala. Kagaya ng mga 187, nakakolabo ko si Blink One, nakakolabo ko si Tuglax, nakakolabo ko si Tony Chrome, nakakolabo ko si Jomer. Yung kanta ni Jomer, si Kalbong Brutal, yung kanta niya na nilabas nung namatay siya, ako talaga yung una nag-chorus nun. Nung nilabas nila, si Smugglaz na. Yun yan, nagtaka ako eh. Pero syempre, Smugglaz kasi yun eh. Pero sabi ko, nung nabubuhay pa si OG nun, "OG, labas na natin yung kanta mo," kasi nilabas yung teaser lang eh. Isa't kalahating verse lang eh. Tapos tapos na. Kumbaga hindi siya kumpleto. Kagaya ni ano, kung kilala niyo si Scotty Thompson, Ginebra, nagawan ko din siya ng kanta. King Sizzling Sisig, mga ganun, mga ano ba business. Kay Kumpares, Litson Manok. Ayun, ayun na, yung kay Pibus, eto, shoutout sa kanta na yun, <laughs> sa Gasol. Ako po yung nag-chorus nun. Kaso, hindi lang po nakalagay dun yung pangalan ko. Walang credits. Pero ayos lang naman sa akin yun. Pero yun, pinaubaya ko na naman sa kanila yun, sa mga malalapit sa akin. Ganun sila kaimportante sa akin, kaya okay lang yun. Sa totoo lang, meron nga, last year, botohan ng mga barangay election, di ba? Siyempre, naalala nila ako pag may gusto sila ipagawa sa akin. Sa akin, okay lang naman yun. Mas gusto ko nga yun. O ano, naalala mo ako, di ba? Sa isang buong jingle, 500. Wala silang maririnig sa akin kasi gusto ko din naman yun.
Challenge.
44 bars. Ayan na, dito na tayo kay Gloc-9. Ito yan. Pirma ni Gloc-9. Tapos pinalagyan ko na ng 44.
44.
Last year, 2023. Eh, ganito yung nangyari niyan. Sa challenge na yun, si Gloc-9 at saka si Tribal, parang magpartner sila yung nagpaano nun. Ngayon, si Carl Banayad yung nanalo. Pero, binabanggit talaga mismo ni Kuya Aris, ni Gloc-9. Pangalan ko mismo, sabi niya, "Etong Chestah, grabe to. Nilukot ni mukha ko." Parang nabaliw siya sa akin, parang ganun yung gusto niya sabihin. Ngayon, hindi ako nanalo. Ang nanalo si Carl Banayad. Siya yung champion nga na sinasabi ni Tribal. Pero para kay Gloc-9, ako yung nag-champion. Nire-recognize din ako ni Good Son, shoutout po sa'yo. May nakaabot na kwento sa akin na kliyente ko yun, hindi ko siya kilalang personal, hindi pa kami nagkikita kahit kailan. Nagpapagawa lang siya ng beat sa akin. Ngayon, yung kaibigan nung kliyente ko na yun, na naging kaibigan ko rin, may kaibigan siya, main guest doon sa event na yun, doon sa finals.
Ibig sabihin, nag-guest siya doon, kumanta siya doon. Ngayon, nabanggit noon, nang tinutukoy ko ng main guest na yun sa kanila, na nabanggit daw sa kanila ni Gloc-9, talagang ang choice talaga ng Tribal is si Kuya Carl Banayad. Gusto rin kasi ni Gloc-9 na hindi ako mawalan, binigyan niya ako 50 mil. Kalahati nung price. Ang sabi nila, yung 50 mil nga daw na yun, mismo galing kay Kuya Aris eh. Hindi ako sigurado ah. Kasi nga ako yung gusto niya mag-champion. Saka bata pa lang ako, pangarap ko na yun. Yun nga lang, merong yung pangarap ko, nahadlangan nga lang Sa kabilang banda.
Talaga.
Kasi tagal ko ng pangarap, bata pa lang ako, simula na nag-rap ako, gusto ko maka-collab, magkaroon kami ng kanta ni Kuya Aris. Kasama yun sa mga premyo. Collab kay Gloc-9, 100,000 plus merch ng Tribal, mga damit. Eh, kaso nahadlangan. Kaya nga sabi ko, etong 2024, magkakaroon ulit ng 44 bars. Gusto ko ulit sumali.
Talaga.
Pero feeling ko baka mahirapan na akong gumawa ulit ng ganong kagaya.
Pwede ba namin marinig? May sample ka ba dyan?
Panahon na siguro upang ako naman ang magpakita ng labis na kabangisan. Di man lagi napipili, hindi dahilan para mawala ng gana at mapanghinaan ako ng kalooban. At na sa gigil, mayroon mang harang, hindi na ako titigil. Peso na sasagasa ko bang susupil, papumanin sa aking pagmamatabi. Pasintabi boy, makikiraan lang po. Tunog mayabang lang po, pero may kayang patunayan to. Kung usapang talento ay puro, maganda lagi ang ritmo. Malabo di makasabay sa tiyempo, takbo ng metro. Mismo, bentahe ko'y kilo-kilo. Ginto, yan ang dahilan kung ba't ako nandito. Manggalabog na nakasaradong pinto. Ipahiwatig na ako'y nandito. Diyos ang padrino sa balikat ko. Di ko kailangan kunin kung ano sa'yo, dahil alam ko, alam ko kung anong pinaghirapan ko. Meron man o wala sa'king makapuna, ang mahalaga, maihayag ko ang nadarama. Para kay mama, para kay papa, para kay kuya, para sa musika, para kay Edeline, para kay Chad, para kay Jason, para kay Ma. Di ko kailangan gawin komplikado ang sulat ko para makipagsabayan. Mabagal man o mabilis, ang mahalaga tunay lahat ang inilalaman. Sa puso nanggagaling ang sarili, huwag dayain. Ano man ang adikain, dinulog ko, dinalangin. Ang lahat ng alanganin sa isip palipasin. Nawa'y makalapit ko ang inyong damdamin. Ito ang tugon ko sa bagong hamon ng tribo. Nararapat na rin siguro para sa 100,000. Ngunit presyo ay di ko hinahangad. Pangarap ko lang naman ang aking tinutupad.
La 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 la.
2022, nanalo ko ng 44 bars din. 2023, nanalo ulit ako. Binanggit yung pangalan ko, syempre, halos may iyak-iyak nga ako nun. Hindi ko nga alam kung bakit ako naluluwa ng mga panahon na yun. Tagal ko nang pinangarap kasi talaga yan. Nung binanggit yung pangalan ko, Chestah! Nagsalita sigla na yun. Dito, mararamdaman mo sa tao na to na hindi puro pagyayabang, mararamdaman mo talaga yung mensahe. Grand Finals eh, dapat yung performance mo pang Grand Finals, which is yung ginawa ko. Yun nga lang, sayang. Hindi kami nagkaroon ng pagkakataon na mag-collab. May production sila na asintada eh, syempre. Sino ba namang hindi mangangarap na makapunta ron? Kung sakali, pagbibigyan ako ng pagkakataon na ano, syempre, di ko naman bibiguin yun. Kuya Aris, sisiguruhin ko din naman na hindi ako mapapahiya. Kasi na galing na rin sa'yo na parang may ibubuga naman ako. Kaya yun. Yun lang naman pangarap ko bilang rapper. Sa mga ano, yung mga rapper na baguhan, talagang pagdadaanan niyo yung mga ganyan, yung bubulihin kayo eh, hindi pwedeng hindi. Magpakumbaba lang kayo. Kung masama man o hindi yung mga naririnig nyo, tanggapin nyo lang. At saka, payo ko lang din sa mga ginagawang hassle ang pagrarap. Kumbaga ginagawang hanap buhay. Wala akong ano, nagbibigay lang ako ng halimbawa. Ang presyo mo is 5,000, pero yung kalidad ng kanta na gawa mo is pang 1,500. Quality over quantity dapat. Kasi ito talaga, 3 taon na ako walang trabaho eh. Ito lang, simula nang makabili ako ng gamit ko, ayun lang, pinambubuhay ko sa pamilya ko, wala nang iba, hindi music lang. Gaya niya, mag-election, madami na naman kukontak sa akin. <laughs> Shoutout sa lahat ng All-Star. Siyempre, simula kay Keto, Drake Al, kila Queen Money, kila Yayoy, kila Marcus, kila Don Pao, yan, kila Kuya Shernan, shoutout sa inyo lahat. Shoutout din kila Steel One, sa mga nakasama ko, kila Flick One, kay Boss Adam, shoutout sa'yo, kung nasan ka man yun, boss. Kay Lil Colian, sa lahat ng mga nakasama ko, shoutout sa inyo. Nandito lang ako, kung kailangan nyo pa ng kagaya ko, nandito lang ako, hindi naman ako nawawala eh, kayo lang din hinihintay ko. Suportahan nyo Tatung Kalye, syempre suportahan nyo Chestah. <laughs>
Tatung Kalye! Mali ng iba, wala ka nang gagawin matino. Inuhusgahan ng maraming tato, mga sinaunang tao sa mundo. Pikit ang mata sa kultura na to. Iiwasan ka nila na para meron ka nakakahawa na sakit. Ayaw nila dumikit sa mga tao marami tato sa katawan. Ganun sila kung mag-isip, utak ay maliit. Kriminal na kaagad kung meron ka tato. Mali paratan ng mga walang alam. Bago nyo sana pansinin, mali sa paligid nyo, sarili mo na ang masdan. Dahil bawat tusok ng karayom may merong istorya sa buhay na dulot na nakaraan. Ang mga tita katumbas na dugo, mga sugat na kahapon na binabalik-balik.